Ayan guys, welcome back sa ating YouTube channel. At ang vlog natin for today ay tungkol kay Lola Maria sa kanyang patubig dito, sa kanyang sa kagustuhan niyang magkaroon siya ng sariling poso. Okay guys, ang pagpapagawa ng poso ay napakamahal at talaga namang kailangan ng malaki-laking pera para makagawa tayo ng poso. Pero guys, ito ang pakiusap ko sa inyo, ang pakiusap ni Lola. Si Lola ay hindi na matagal.
Makakapag-igib.
<laughs> Sige lang Lola. Hindi na magtatagal, sabihin natin hindi na siya magtatagal dito sa mundo. Ano ba naman yung isang request na lang? Kasi meron naman na siyang lahat na, meron na siya. So, tubig na lang ang request ni Lola, ang poso na lang guys.
Opo.
Isa na lang Lola yung request nyo para makumpleto na ka na.
Oo, hindi na ako magre-request ng iba.
<laughs> Hindi na daw siya re-request. So guys, request ni Lola, one last time na lang. Ang request niya ay isang poso para hindi na siya magpapaigib sa mga bata ng tubig at hindi na siya magbabayad sa mga bata. Alam niyo ba kung magkano ang binabayad ni Lola sa pagpapaigib lang ng tubig? Minsan, 100, ilang galon lang yon, mga 10 galon.
Opo.
Yung sa
Kay malayo man.
Wilkins, yung pinapakita ko sa inyo sa...
Mabuti nga ni kay diri gin papader, kung paderon, hindi na makakapag-igib doon.
Yes, kasi private yon, yung poso na yon ay pag-aari ng isang private na bahay. Ang ano dyan, hindi lang nila pinader, hindi nila inano sa naka-open siya for public ngayon, kahit sino pwedeng umigib. Pero
May araw.
kapag ka sinarado yan, may araw na isasarado yan. Pag isinarado yung poso na yan, hindi na makaigib si Lola.
Hindi na makapag-igib.
So, ayun nga yung ano natin dyan, yung request ni Lola ay last na request na ni Lola sa inyo guys, kung ano, kung matutupad man yon. Sigurado naman ako na matutupad yon dahil kung pagtutulong-tulungan natin yan kahit Sa mga followers natin, ilan ang followers natin? 78,000 ang mga followers natin. So kapag ka nag-ambag tayo kahit tigpipiso, o meron na tayong 78,000. <laughs> Makakapaggawa na tayo ng poso, sobra-sobra pa. Ayan, so, ayan lang. Yung mga nagagalit dyan, nasasabihin nyo na si Lola ay kunti na lang ang kanyang buhay. Sino naman na ang masasayang lang yung ipapagawa nating poso sa kanya. Guys, hindi yun masasayang dahil magagamit naman yun ni Lola habang siya ay nabubuhay.
Opo, opo, opo.
Di ba nga? At least, naranasan ni Lola ang maginhawang buhay habang siya ay buhay pa. Tutulong ka ba kung wala na yung tao? Ganun lang yun. Kung gusto mong tumulong, tumulong ka na buhay pa siya.
Yun. Buhay pa ko.
Para maranasan niya na masarap pala ang mabuhay. Kasi si Lola ay laging namumroblema sa sa pag-iisip niya kung sino ang tatawagin niya na bata diyan sa labas na mag-iigib sa kanya ng tubig. Ganon niya laging iniisip niya. So, para wala na siyang isipin, yun ang project natin ngayon na maipagawa siya ng sarili niyang poso dito sa kanyang bahay. Kasi yung may gripo naman siya, guys. May gripo.
Hindi naman.
May gripo si Lola. Ang problema niyan, hindi nga tumutulo kasi naano na yata yung ano nila, yung tangke nila Lola. Nawala na yata, nawala na yung tubig.
Nawala.
<laughs>
Nasira ng tubig nila.
Yun ang reklamo dito sa aming munisipyo. Dahil lahat ng tao dito na may bahay, halos lahat, siguro yung nasa 70% ng mga may bahay dito ang gamit nilang tubig ay galing sa poso.
Uy. Yung kalo.
Ang nasa 30% na bahay ay galing sa gripo dahil mas maganda ang poso kaysa sa gripo. Unang-una, ang poso ay walang bayad. Mahal nga lang sa isang bagsakan. Kailangan maglabas ng malaking pera. Isang bagsakan lang naman yon. Pero ang gripo naman, ang disadvantage naman nun, ang magbabayad ka monthly. Yun ang ano doon. Monthly ang babayaran mo, ang problema, walang tulo.
Wala man ko ibabayad. <laughs>
At saka Lola, hindi lang sa pagbabayad, hindi rin tumutulo yung tubig.
Opo.
Kaya useless lang din.
Hindi naman kung magbabayad kaya wala tubig.
Yun, hindi tayo magbabayad dahil hindi sila mga 2 buwan na sobra na walang tubig dito.
Opo, dalawa ng sobra.
So, Kaya yun na lang ang request ni Lola. Ang dami-dami nyo guys na nag-a-against sa gusto ni Lola. Sabi nyo, palagi na lang daw nanghihingi ng kung ano-anong request sa TikTok, ganito, ganyan. Yung mga taong nagko-comment pa ng ganon, yun pa yung mga taong hindi naman nagbibigay ng pera kay Lola. Pero yung mga taong hindi naman nagpala-comment, yung magme-message na lang sa akin, yun yung mga taong totoong nagmamahal kay Lola. So siguro yung mga taong nagko-comment ng mga negative na para lang hindi matuloy yung pagpagawa natin ng poso, ayun yung mga taong inggit, naiinggit kay Lola dahil unang-una, maganda na yung buhay ni Lola, nakakakain na siya ng masasarap, nabibili niya lahat ng gusto niya, mayroon siyang bahay na maganda, mayroon siyang kusina na maganda,
Mayroong kasilyas.
mayroong CR na maganda, mayroong electric fan, mayroong kuryente. So, ang hiling na lang ngayon ni Lola, ang wala siya ay tubig na napaka-importante sa ating lahat. Agree ka dun, Lola?
Opo.
Kasi ang tubig, maya-maya kailangan mo. Tama, Lola?
Opo.
So, mawalan na siya ng kuryente, wag lang yung tubig. <laughs> Kasi ang tubig, napaka-importante yan sa ating pamumuhay. Maya-maya tubig, maghugas ka tubig, magluto ka tubig. Ano, Lola?
Opo.
So,
Maghugas ka sa bubong tubig.
<laughs> maghugas ka daw sa puwet ay gamit, kailangan mo ng tubig.
<laughs>
Tama nga naman kasi pag hindi ka naghugas, hindi mangangamoy ka.
Opo.
Yun lang. So, ayan nga guys, yung pakiusap natin sa mga madlang people na sana ay pagbigyan na natin yung request, yung last na request ni Lola ay ang magkaroon siya ng sariling poso dito sa garden niya, sa bahay niya, malapit sa kanya, na malinis, hindi walang amoy, at saka malalim yung pagkakagawa.
Puso.
Siguro mga 40 feet para talaga malalim at saka malinis yung tubig na makukuha. Ano, Lola?
Opo.
Mga ganun yung ire-request natin sa gagawa. Pero hindi pa ngayon guys dahil wala pa tayong budget. Yan ay inaanuhan pa natin ng budget. Sa anong tawag dito?
Eh, oo,
Pinag-iipunan pa natin. Nag-iipon pa tayo ng iba-budget doon. So, Ayan nga, <clears throat> sana yung mga ibang tao ay maintindihan nyo na maibigay natin, i-spoiled na natin si Lola, ibigay na natin lahat sa kanya kung meron man tayong ibibigay dahil yung buhay ni Lola ay hindi naman na, sabi nyo nga, hindi, sabi nyo pa nga hindi na magtatagal ang kanyang buhay.
Tatagal.
At least na ibigay natin ang kasiyahan ni Lola bago siya mawala, 'di ba?
Opo.
Masakit man isipin na ganon, pero lahat naman ng tao ay may hangganan. So, ang pera naman, hindi naman yan nadadala. <laughs> Pag nawala ka, ay di iwan mo na yan lahat.
Oh.
Pero ang kasiyahan, guys, na maibigay natin.
Maski damit, isa lang.
Ang kasiyahan na maibibigay natin, guys, kay Lola ay napaka precious. Dahil parang binigyan natin siya ng pag-asa na maging maginhawa ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbigay sa kanya ng kailangan niya. So, yun lang. Thank you so much. Sana ay naintindihan nyo ang paliwanag natin kung bakit gustong-gusto natin magkaroon si Lola ng tubig dito, poso. Ay para rin naman sa kanya yon. Sabihin natin, mabuhay na lang siya hanggang 3 years. At least napakinabangan niya pa rin ang maipapagawa nating
Hanggang 1 year. <laughs>
yun, ang maipapagawa nating poso sa kanya. At least, 'di ba, naging masaya siya. Yun lang naman yun eh. So, sa mga nakakaintindi, maraming maraming salamat. At sa mga hindi nakakaintindi, salamat pa din. Yun lang. Thank you!